Bayad yan! Bayad yan, bayad! Ha? Ha? Bayad yan, bayad! Oo.
Ayan, umagang umaga, nandito tayo sa
Bayad yan! Bayad yan, bayad! Ha? Ha? Bayad yan, bayad! Oo.
Yung tinik, ano ba? Hindi ko i... Ako dito.
Edit, edit!
Edit, edit muna tayo.
Din kayo. Huwag ganun.
Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
Ano masasabi mo?
Ug mao na ang latest karon kay Diwata guys, at ang taga City Hall ay giadtuan na po siya usab dahil doon sa nagreklamo nung nakaraang Lunes na may ipis daw ang kanyang pares, no? So ngayon ay sinesettle nila ng mga taga City Hall personnel at alam nating maayos din niya yan, no? Dahil napaka-unfair naman na isa lang ang nagreklamo ay agad-agad naman itong ipasarado, no? Unfair naman yon. Walang problema sa delivery ng manok. Yan yung ano, anak ni Ate Gina. Anak ni Ate Gina, panggabi pala. Og karon guys, naiya na po ta diri sa Diwata Pares Pasay branch og makita nyo daghan na po nangaon diri, no. Ayan, so oh, pila pila na kabuok, mga forty siguro na siya, no. So pag umaga jud putol-putol jud ang pila diri, pero naa jud pila, no. So ganun pa rin ang suporta ng mga followers, supporters ni Diwata, mga kaibigan. So mga higala, anhi na mo dinhi kay Diwata Pares Pasay.
Ayan, ngayong araw ng holiday. Kapapicture ka na, ma'am. Araw ng holiday dito sa Diwata Pasay Branch. Yan na si Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporters. Yung tinik, ano ba? Hindi ko i... Kuha muna ako dito.
Edit, edit.
Edit, edit muna tayo.
So mao nay update karon kay Diwata karong adlaw kay niadto ang taga City Hall sa iyang paresan at sinasabi nga na may nagreklamo na naman So Diwata kay nagreklamo na naman guys, no?
Kakape muna tayo, kape muna.
So unfair man pud na na isa lang ang nagreklamo tapos sarado na ang iyang paresan dayon.
Lumamig na ang kape. Lumamig na ang kape. <laughs> Kanina namigay ka ng fifty ka pares.
Marami, actually gusto ko nga yan mga charity ganyan. Abangan niyo yan.
Yes!
Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa, nandito kaibigan sa dating tinitirhan ni Diwata. Ayan. Ayan, dun banda ang M O A mga kaibigan. So nilakad ko papunta dito. Ito yung tulay. Medyo madilim ang kalangitan mga kaibigan. Mataas ang tubig, oh. Ayan, so baba tayo dyan yun mga kaibigan. Yan yung nakita natin sa video. Tara, baba tayo. Ayan, dito nga siya. Ito yung binabaan niya, oh. Ang galing niya bumaba. Yan, lulusot siya dyan. So mataas ang tubig ngayon kay mga kaibigan kasi ulan. Ulan kagabi. Daming puno. Yan, ang hirap bumaba dito kaibigan, ha. Yan. Ayan. Yan. Dandahan tayo.